Nasaan ang impyerno at langit? May isang pari na ang paboritong paksa para sa kanyang pangangaral ay langit at impyerno. Isa sa mga deboto ay napapagod na sa pakikinig sa patuloy at paulit-ulit na paksa ng pari. Isang araw, nagtanong, "Sabihin mo sa akin, Father, kung nasaan ang langit at impyerno na ito. Kung hindi mo ako masagot, isa kang sinungaling." Ang pari, bilang isang matuwid na tao, ay medyo nabahala sa agresibong pagtatanong sa kanya. Kung ikaw ang nasa kalagayan niya, ano ang gagawin mo? Sa halip na sumagot ay tumahimik siya. Ang kanyang pananahimik ay lalong ikinagalit at ikinapikon ng lalaki at sumigaw siya, "Magsalita ka o bubugbugin kita." Mabilis na tinipon ng pari ang kanyang kaalaman at malumanay itong sumagot, "Ikaw ngayon ay nasa impyerno, dahil sa iyong galit." Ang lalaki, na napagtanto ang katotohanan, ay huminahon at nagsimulang tumawa. Pagkatapos ay nagtanong siya, "Nasaan ang langit kung gayon?" Sumagot naman ang pari, "Ikaw ngayon ay nasa langit. Nasa paligid mo na ito, kasama ng iyong ngiti. Ikaw na nakikinig. Ang langit at impyerno ay kung paano natin pinapatakbo ang ating buhay. Marahil ay mala-impyerno ang buhay mo ngayon, nang hindi mo naman kasalanan. Subalit tandaan mong mayroon kang kakayahan para baguhin ito. Mayroon kang kakayahan na gawing langit ang lupang ginagalawan mo." Kung may mga kwento kang nais ibahagi, please leave a comment below.
Please follow and subscribe.